Ha? Tinluro gali dia, doy. Bubuatan na da baybay gali dia talaga, no? Didevelopan da.
Dia, dia, dubis tayo, no?
Oo. Kuan lang ba dia, saka dump truck o saka barge lang dia na kuan. Oo. Arari isda gali diging kuruanan. Araren dia, anguna digi kuan. Dia kabakawan. Dia asinan. Asinan dia anguna. Oo. Oh, dan. Asinan da, no? Anguna. Lucas! Talagang kita na kayo ng sea? Ha? Wow, the big fish. Diyan, may malaking isda diyan. Itong hindi bayabayan sa baka subsubak, kainom na to. Buta, sa malalim nga ni ano. Aray laki. Aray nga diyan laki, sa malalim.
Oh? Ito ko.
Yun, punta ka doon.
Ako si Crocodile.
La, crocodiles.